Nangangamoy na ah. Apakadami pa rin lang kaon. Ano nakakita ko ay, wari puro hinog na rin ano. Yun para sa kabila yun eh. Iba ng kulay eh.
Ang dami naman nun, ang lalaki.
Ah, magandang umaga po mga kaparmbin. Ay kami po'y daanan din sa tabing sapa. Nangangamoy na po. Baka para kilikili mo. Hindi natin po ari mga kaparmbin. Ari binalutan ko din. Ay iba pa ah.
Yan, hinog na.
Ay, ari. Ay, oh. Ay, yan ang ganda po rin.
Kalasin mo ang ano.
Pare, pakala. Nakajackpot po tayo. Sa tabi sapa po, langka.
Walang tao.
Langka naman pre, ano. Kahapoy talong pare eh. Ngayon na may prutas po.
Dahil naputi yung talong ano.
Apakadami. Nasa 100 mahigit po yung ating naputi kahapon. Na talong.
Oh, ang dami ng pala nito.
Ay, ilan ba ito? Ah, pagkakadami din naman pala na rin. Hindi lang isa.
Talong
Ah, pagkakadami din pala na rin.
Ay, ilan ang hinog niyan?
Ano bang hinog ito, pare? Ano bang hinog ito?
Yun yata kabila.
Ah, may gulayin pa po. Oh. Ah.
Bango.
Balutan niyo uli.
Ayan, ang bango po mga kaparmbin. Oh.
Ano kaya maganda?
May sugat pare, wala ano. Pare, may sugat, wala.
Wala.
Ah, ayan, ang ganda po nito.
<laughs> Oh, bagsakan kayo nung nasa taas.
Ito, hinog.
Ari po, oh, ari oh, ari po. Oh.
Ang tayog.
Hinog iba po. Gambol po, gambol. Ah, yan ang hinog po.
Sabi
Natabaw po ang tiyan, oh, yan. Pag naparami pare.
Ang laki din nito isa.
Ay, salamat po, oh. Jackpot po tayo.
Ang laki.
Ah, laki po. Ah, baka mapitas yung isa. Ay, napipitas pare. Ay, wala. Pitas na.
Dapat ginilit mo na.
Dapat pala ginilit pare. Teka, teka.
Hindi ayos pa yan. Ayan.
Ayan, yan, yan na. Ay, may kabak pa. Ay, sige.
May hinog pa yun.
Hindi mo pala natanggal. Kambal po ay. Yan po, ari po.
Ganda kaya?
Oh, yan oh. Maganda po ang labas. Ano kaya po ang loob?
<laughs> Baka ay mas putla pa sa akin.
Pare. Ayos na.
Ang dami dun sa kabila. Oh, ang lalaki hanggang dulo.
Yung nandun na maganda rin ano.
Saan pare?
Ay, hindi maganda yung
Kabila yun.
Ano yun?
isang yan.
Ay, anong bango pare?
Yang maraming bungang yan, di maganda.
Doon tayo pare. Sa may
Gulayin. Pasaan kayo?
Doon sa may sapa, pambanatan. Ay, nabulok na pare.
Yung isa.
Ay, nalalaglag na.
Ay, dahil pala sa taas ano.
Ay, pagkakadami pong bunga yan. Oh. Sabi sa pala ako.
Dapat pala yan ay ginulay ng ginulay noon.
Ang dahil pala sa taas.
Pagkakapala na pare.
Ang pangit man kaya ng bunga niyan.
Hindi, ayos yan.
Panggulay lang.
Ante.
Yan, sa bayan ano.
Manipis, panggulay sana. Dapat pala eh.
Baka pare putla. Ano kaya?
Pag yan na daddy ay ano, namot, pag yan ay putla, nagitla yan dyan sa itakong malaki.
Ay, nasabaw pare oh.
Ay, ang ganda.
Ay, ang ganda po oh. Pare oh.
Hinog na nga.
Pare. Ay, sinaba no.
Oo.
Ay, anong sabaw pare.
Masabaw pala yan.
Masabaw po. Yan oh. Yan gara.
Maputla nga lang, pero siguro matamis.
Masabaw na.
Tikman natin pare. Pare, tikman.
Ah, ay pare, alam mo kung bakit masabaw?
Tabi sapa.
Ay, gawa ng tubig sa fishpan. Matamis kahit maputla.
Ang tamis man ay. Tamis pare. Laki po ng kalong.
Oh, ayos nga.
Sarap.
Masarap kahit maputla.
Gusto mo mayo?
Matikim daw. Bawal madami.
Bawal ah. Hindi.
Hindi lang kaya ko.
Ganda parang kalong eh.
Ang sarap.
Para magdala kayo dun oh.
Dami rin doon langka sa bundok.
Wala. Para magdala kayo. Kainin niyo.
Meron doon isang punong maganda, no?
Pare po mga kaparmbin oh. Ay, nasa baw. Para dalhin niyo ari. Yan, dalhin niyo.
Masabaw eh.
Sabaw ano? Makatas po.
Ang nakita akong vlog. Crispy langka.
Ay, pwede yun.
Maniba lang dapat.
Ay, oh.
Kaltungan pa.
Ha? Kalutungan po oh. May parte mga hindi eh. Pala.
Basta?
Ari, parte kakain ka oh.
Matabawan.
Hindi.
Ah, maganda yung pahuli. Una, pula-pula.
Ari po mga kaparmbin yan. Oh. Ah, nakatas po oh, bukal oh. Paano bukal? <laughs>
Ang dami nun, oh. Siguro may hinog din yan.
Pare, hawak eh. At na ano. Yan, kuha.
Hoy, siguro yung nasa taas na hinog.
Hindi, hati mo na pare. Matutumba, hindi kayo. Matutumba ka dun. Hati tayo dito. Ito po yung masarap sa ano. May malagkit po ba? May, mamaya.
Ito ko.
Hindi, kahit yung ano lang, bigas.
Sa lagay mais.
Lagyan mais. Ah, ay, sarap nga ano. Tinamisan po na langka. May. Sarap po, kain po.
Hindi bunga yun.
Ayos pare, sarap. Ma-spray po tayo sa ano.
Yan ay naichanggi din ay ginagayat na gulayin ano.
Tubigan po yung sa damo po, yung kalmix po.
Kung kami nagchachanggi pa noon, ay ngayon, hindi makakaligtas.
Pag ganyan, ang dami ganyan.
Hmm?
Sarap.
Pag
Magkano kilo sa bayan?
Yo, gusto mo? Hindi ka tanakain ito eh.
Magat-gat na labong.
Si Kaige ba tuloy pa rin yun? Pagtiyanggi.
Matagal na nga hanap buhay yun eh.
Si Morsa po ano.
<laughs> Natatawa naman ako doon pag nagtsatiyanggi yun ay. Hindi man nauwi ng ano eh. Hindi lasing. Ay, nagiinom doon sa pagtsatiyanggi habang ano.
Tulik.
Siya lang pati solo.
Ang dami ng ano sa bayan eh.
Kasama naman yung asawa pagtinda. Tagabuhat lang ay siya.
Lasing naman lagi taga-ahon.
Pareho.
Ano ba?
Gusto mo eh.
Bihirang-bihira may makikita hindi lasing pagka nasa tiyanggi ay ano. Buti nakakapag-drive pa yung paahon. Nahulas na.
Nakakapag-drive yun. Kahit lasing.
Memoryado na ang daan.
Ang sarap.
Kasi ganda naman ang motor eh, hanggang Mansulay.
<laughs> Walang palit na maano.
Masarap, sarap. Ma-spray po tayo ng sa damo, mga kaparmbin. Lahukan po natin ng sa pang-uhod po. Yan oh. Ang damo po, yan oh. Yan po ay yari ng Almix po. Kung tawagin po ay gabi-gabi. Yan oh. Gabing uwak. Ma-spray po tayo. Nakatapos na po tayo, mga kaparmbin. Nakaapat na tangke po tayo. Ay tanghali na po. Mauwi naman po. Kakaon po sa mga bata. 11 na po ng tanghali. Yan ang pagkadamo po ng ating spray na yan. Mga isang linggo po. Balikan natin yan. Kung anong resulta ng ating in-spray po. Yung Almix po, subok naman natin yun. Sa damo na gabing uwak po. Yun po ay tunaw. Ewan ko lang po sa ibang damo po.
Pero mas marami po ay yung ano, gabi-gabi. Kakunti na po ang ating kukuhain damo. Pagagamasan po natin. Gawa ng tunaw na po yung gabing uwak ay. Maghuhugas lang po tayo dito. Ayan, nakaluto na po si Mami. Oh. Ito po ang ating pananghalian.
Ay, kasakit
Nakapatatampi din na po.
Ay, ito ata. Anak ko, kunti nagsasabaw na rin. Anak, masarap aray.
Mga ka-FarmVin, tayo ay magbanat ng buto para sa pamilya at para sa kinabukasan natin to. Oh. Mga ka-FarmVin, magsumikap tayo ng todo para sa pangarap at para sa magandang buhay natin to. Oh. Di naman kailangan ang lahat ng kayamanan, basta't malusog, masigla at masaya, sama-sama, tara na, halika na. Sumama ka na at magsaya. Simpleng buhay, buhay probinsya, samahan natin si Kuya Alvin.
Mapitas po tayo ng talong mga FarmVin. Ito po yung ating bagong tanim na mga talong po. Nag-order po si Lola Linda ng talong ay ating ipipitas po muna. Yan ang ganda oh. Pwede na po ito. Hindi po natin ito na gagrass cutter po sa isang araw. Tayo po nasa kabila kanina ay nag-spray po ng tanim na palay po. Yan oh, maganda po oh. Yan oh, kikinis po mga FarmVin oh. At tabasin talaga ang damo po oh, pagkalago. Maganda naman po ang bunga oh. Yan. Quality. Oh. Ang lalaki po. Yung gaganda ng bunga po.
Ah, laki po oh. Ah, ganda. Yan oh. Oh, laki po. Ah, pagsalaki po. Nakakatuwa. Oh. Ayun pa. Mga bungalan po ay. Laki. Ito na po yung ating harvest mga kaparmbin. Oh. Yan, gaganda po. Mahaba po. Quality. Yan oh. Yan, mauwi na po tayo. May sili oh. I-deliver ko lang po sa ano sa baba kay Lola Linda po.